Ayan. Oh, nagiinom lang kami.
Alright, alright, alright.
Oh, nagiinom lang kami. Tapos, yan, tapos pinag-usapan namin yung mga Buhay-buhay naman yung mga bulitas.
Buhay-buhay.
Pero yan sila.
Anong pangalan mo?
Ano yan? Mga nagdalawang isip, pero may mga bulitas na rin yan.
Anong Dodong po? Yung totoong pangalan?
Ayan, ayan, ah. Oy, ito legend to.
Sa kumbento po.
Hindi pa ako sikat. Nagpabulitas na to.
Isa po akong sakristan.
Pinupukya naman tayo.
2 years ago na, no?
2 years.
2 years ago.
2 years ago. The legendary.
Oo nga, eh, nagmasteral.
Mas siguro bilang na bilang ako sa mga nakabitan. Mga baka napasama ako sa mga pang 20, mga ganun.
Hindi, mga ano na, mga 1,000 na.
1,000.
Oo, 1,000 na. Bro,
Nagkagalit ho kami, pero nagkabati rin.
ano na, 2 years.
2 years, matagal na.
2 years na.
Ito, sinamahan ko lang tropa na to.
Oh, legit na to. Hindi, one.
Sinama ko lang
First time, first time, first time.
Oh, yeah.
Sinamahan ko lang pero wala akong kinalaman dyan.
Ay, yan ang ano niya, yung
<laughs>
master. Pero ano to?
Damski.
No, nagtatagay na kami.
Ganito na lang ba tayo parati?
Tagay lang, tagay. Sige, tropa naman, tagay lang.
Hindi niyo na ako palalabasin.
Pero kamukha to niya ni Gilo, Gilo na.
Hindi ka na bata,
Ay, si Gilo na gusto mo pakabit. Oo, gusto bundok nga.
Oo.
Oo, gusto niya bundok.
Kung hindi mo na